Paano nabago ng administrasyon ni Duterte ang patakarang panlabas ng Pilipinas, lalo na ang relasyon natin sa China? Alamin natin kung paano ang pivot na ito nakaapekto sa ating bansa. Noong 2016, pagkatapos manalo si Duterte bilang Pangulo, nagdesisyon siyang baguhin ang mga tradisyonal na ugnayan ng Pilipinas sa ibang bansa, partikular na sa China. Isa sa pinakamalaking issue ng kanyang administrasyon ay ang hindi pagkakasunduan sa mga teritoryo sa South China Sea, kung saan may mga conflicting claims ang Pilipinas at China. Pinili ni Duterte na maging mas malapit sa China sa larangan ng ekonomiya. Nagbigay daan ito sa mga trade deals at kasunduan na umaabot sa bilyon. Ngunit hindi ito pinalampas ng mga kritiko. Marami ang nag-akusa na ito ay nagkompromiso sa soberanya ng Pilipinas at nagbigay daan sa mas malapit na ugnayan sa isang bansang may hidwaan sa atin. Gayunpaman, hindi pinabayaan ni Duterte ang mga relasyon ng Pilipinas sa Estados Unidos. Nagkaroon siya ng balanseng diskarte sa pagitan ng dalawang makapangyarihang bansa. Ang pivot ni Duterte patungong China ay may malalim na epekto sa ating bansa at patuloy itong magiging paksa ng debate. Ano sa tingin mo, tama ba ang ginawa niyang hakbang? I-comment ang inyong opinion sa ibaba at huwag kalimutan mag-like, subscribe, at i-share ang video na ito para sa higit pang mga